Mga masabog, mga idol. Mga yung makina natin, mga idol. Lang nagkapo ta lamang malapo. Ana, kay bayet katan tu kwa tu. Ko apita. Kaloy. Ay, dalam. Nagdaraan kilo, mga idol. Oh, arami kami na, mga idol. Ore pay may pasabugang. Arami kami na makadatsal, oh. Ure, era makanal ka pa nera tore, oh. Nadaggong nera makanal, mga idol. May kami makwa, makanal. <laughs> Abi la pano na tanun na yan, di. Bukag eh. Punta kami magkanal, mga idol. Awe, takkamayang pagkanalang, mga idol. Oh, mga idol, oh, tatanga na kami ang na. Matagkong magkanal. Nawe lang, mga idol, ikwa mi, oh. Magkanal tu pasabugang. Ala. Ipa, oh, makwa. Nola na patolay na farmers, mga idol. Malapo talang kanayung. Pana igay me baggung. Paga, may na pa nabaling na kanalang, mga idol. Kanalami paga. Aru paga i kanalami, alalawa paga, idol. May na paga naggadwa. Ure, panda tore, sabug adto na pata na singan na tanun na. Kuno lang ang buhay magsasaka, mga idol. Sipag tiyaga lamang, makakaraos tala pa. Ganito lang ang buhay magsasaka, mga idol. Kailangan lang natin magsipag araw-araw. Ito, mga idol, oh, tingnan nyo. Ang tawag namin dyan ay magkanal. Para pagka ano, hindi matalbog yung isasabog namin na binhi, mga idol. Ganyan yung ginagawa namin sa palayan pagka nagtatanim na kami ng palay.
Kinakanalan namin idol para yung mga tubig hindi ma-stuck doon sa ano sa kamyang, para matuyo siya. Para yung binhi natin hindi kainin ng ano ng kuhol at saka hindi rin siya matalbog ang tawag namin doon pagka yung tubo niya hindi na makatubo dahil may tubig, masisira kasi pagka maraming tubig mga idol. Hindi siya makakatubo, kailangan tanggalin lahat ng tubig para yung ilalagay na ano binhi, sigurado maganda yung tubo. Kaya ganyan lang yung ginagawa namin mga idol. Ganito lang kami magsasaka mga idol. Sipag at tiyaga lang para makaraos pang araw-araw. Para pagka yung pananim namin gumanda yung ano bunga, pagka nagkabunga na, di meron na naman kami pagkukuhaan na ano makain mga idol. Ganito lang talaga ang buhay namin dito sa probinsya. Buhay magsasaka mga idol. Ito na kasi yung ano kinagisnan namin na trabaho. Mula nung maliit kami, dati magsasaka na yung mga magulang namin, kaya ito na yung parang nakasanayan namin na trabaho dito sa probinsya. Kaya pagka namunga, di merong blessings mga idol. Meron tayong aantayin na ano pagkuha na makain. Kasi pagka hindi ka gumalaw ngayon at pahiga-higa ka lang, hindi ka gumagalaw para sa iyong hanap buhay, di wala tayong makain mga idol pagka tamad tayo. Kaya kailangan magsipag lang tayo palagi para yung blessings maraming blessings. Kasi pagka hindi ka nagsipag, hindi naman dumarating yung blessings eh. Hindi yan nagkukusa pumupunta sa iyo. Kailangan mo rin sipagan para yung blessings eh.
Nola na patuloy na mariga mga idol. Lapo talang kanayong. Karaos talapa. Buhay magsasaka mga idol. Alawa pagkakwami. Ari paga mga idol. Aro pagay kanalami.
Ito naman tawag namin dito mga idol ay masuyog. Yung pinapantay niya yung ano yung lupa ng ano taniman ng palayan para pagka ano pantay na pantay siya. Saka yung mga damo-damo din mga idol lumulubog sa ano sa loob ng putik para yung nasa taas na lang puro ano na lang siya, puro putik. Lusi ang tawag namin dun mga idol. Yung suyo naman.
Ayan o, pinapantay niya mga idol o, gamit lang yung kalabaw. Ganyan lang yung buhay mga idol. Ito naman si Joper, oh. Pagod na yan mga idol. <laughs> Masakit na yung <laughs> papurang niya. Ito naman oh, si Liza, oh, mapila, makanal mga idol. Ayun naman si Sandy. Ayun naman si Pan, si Daniso, oh, mga idol. Oh, ganyan lang yung ginagawa namin mga idol. Ito naman si Rody, oh, ayan din, oh. Tignan nyo mga idol, oh. Kamay lang ginagamit namin, oh. Ayun naman si Ingo, oh, siya na yung ano, tagasabog mga idol. Saka si ano, ayun naman si Uncle Junior, oh, dalawa sila magsabog ng palay mga idol, oh. Tapos na namin nalagyan ng kanal yun mga idol. Wala nang tubig kaya sinasabugan na nila ng ano, palay. Yan lang yung ginagawa namin mga idol. Oh.
Abi masalida idano na mga idol, oh, nakanalangan na tumapia. Alawa paga. Amemi panaggadwa. Alawa paga i makanalang. Hari pagati na. Nanu mga idol no ay kapagagalano ni kami galad kami lang partida. Oo. Mapo lang maba di masya mangyawa ko malang to ka to. 2,000 tangag ko. <laughs> Takalo kami ka pa. <laughs> Wala ko alo nung lamang gawa no. <laughs> Galad na kami. Mga idol, oh. Alawa pa ga, malawak pa yung ano. Hindi pa namin natapos, oh, ayun. Maluwag pa. Hindi pa kami natapos magkanal mga idol. Hanggang doon yung aming ano, taniman ng palay. Masakit sa paporang ang magkanal mga idol. <laughs> Sige, banat. Maski nabanag. Kekembot bihun. <laughs> Oh, wala pa <laughs> mga idol, oh. Oh, sige. Kekendeng mo pa. <laughs> Udah wera. Oh. <laughs> Si Linda. Ore si Sandy ka pa, oh. Si Daniso, ore pa si Junjun, masuyog mga idol, Malena. Ore pa si Uncle Junior, oh. Makwa iya pa masabog yatong. Ato ore pa si Odi. Hari pa si Inggu. Agang-agangina pa na mula-mula da. Sana iga kapapamakapiada mga idol kung wala na patuloy na kwa magsasaka. Magsipag lamang kanayong para meron tayong antayin na ano, biyaya mga idol. Ganito lang buhay, probinsya. Isabog mi mga idol, oh. Kuno ikakasta na may sabog. Kapatalobo, oh. Ano ka pa, oh. Makakasta ga. Kuno i makasta may sabog mga idol. Lalo na aroma manu kwa lumag. Awan mula pa tu kanadta. Oh. Ano magalo Diyos pa tu mapaling imula di ga pa imo patola yang. Alawa nga na nabaling mga idol, oh. Inda ang maging basikol, oh. <laughs> Pasirang. <laughs> Aro na nala tu basikol. Ito na. <laughs> Oh, pasirang sinda. Gua-guapa sinda yung pasirang na ba. <laughs> Kumang.
Ito naman at nanananghalian na kami mga idol dahil tanghali na. Kain tayo mga idol. Oh, tignan nyo mga idol, ganito kami kumakain pagka nasa ano, mga palayan. Oh. Ganyan, wala kasing upuan mga idol kaya nakatayo na lang ako, ano. Nakatayo na ako kumain. Dahil masakit na kasi yung ano ko dyan eh, yung ufo ang tawag namin sa hita ko. Masakit na kasi dahil napagod kanina sa ano, sa pagkanal. Kaya kain muna kami mga idol. Kain tayo mga idol, kain. O yan, subo pa, sige lang. Subo lang ng subo mga idol. Sige. <laughs> Kain lang ng kain. Ganyan lang buhay mga idol.
Sipag at tiyaga lang, makakaraos din tayo. Kahit mahirap lang tayo, okay lang. Basta importante mga idol, makain tayo tatlong beses sa isang araw, okay na yun. Kahit wala tayong ganong pera. Kasi meron tayong pagkain, eh, okay lang. Pera, mahanap naman eh. Basta sipag lang tayo. At hindi tayo magkasakit. Para araw-araw di makahanap tayo ng ano, ng makakain. Ganun lang ang buhay mga idol. Simpleng pamumuhay lang dahil tayo'y mahirap lang. Kailangan lang natin magsipag ng magsipag. Kayod ng kayod. Ganun lang. Ganun ang buhay mga idol. O, ayan o, si Insan Rodi o. Ayun, si Insan Sandy, saka si Ikan o. Ayan pa si Junjun. Ayun, si Joker o. Ayun pa si Uncle Junior. Si Daniso o. Si Ingo. O, ayan. Ganyan ang pagka kumakain sa bukid, ganyan mga idol o. Kasi wala talagang upuan sa bukid, kaya ganyan.
Yari na palitag tiempo Uncle Junior. Parang natag ka na pa kato eko iyepo tana. Inuang.
Baddi na lang mga idol, eh, matatapos na ang pagsabog ng palay. Maliit na lang, malapit na matapos para makapagpahinga na rin mga idol. Tuloy mana mga idol, o, kung nanay mga idol, eh, kwa.
Oh, dito naman mga idol, malapit na rin ano, matapos dito eh. Mga apat na kafong na lang yung sasabugan nila Ingo at saka Uncle Junior. Oh, tignan nyo. Oh, ganyan lang mga idol, oh. Ayan oh, tignan nyo, oh. Oh. Makikita nyo mga idol, oh, ganyan yung sinasabi kong ano, pagsabog. Oh. Medyo marami-rami na yung isabog ni Ingo mga idol, oh. Tignan nyo, oh. Kada kamo niya, ihagis niya, oh. Medyo maruho, maruho na yung ano, yung pagtanim niya. Oh.
Karnag na.
Oh. <laughs> Pasan na ngana mga idol, ares kan na ngana upukang pana. Abi ka pa na ya maluppe, tana balik kami na panakkanal datong mga idol. Na-rest kami na kapatubadti, kuna panayari ka pa, makapagpahinga kami. Oh, yan pa sandi, oh.
Mga idol.
Ito na, no, pasin na, tana bannagang na ka pa.
Wala na
oh, nanu kalawa na mga idol nga isinabog kami. Ore, ate nam. Ore, pagao. Lalawa mga idol.
Pauwi na kami, oh.
Palabte na kami, mga idol. Yun na, oh, tapos na kami.
Hindi kami na, mga idol. Muling nga na.